Ay, ay, okay, ay, nagwap, nagwapo ka manong. Maminsan man pa, music.
Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Hello, what's up mga kaprobinsya? So panibagong araw, it's another day mga kaprobinsya. So for today's video is wala akong magawa guys. Kaya napanunot ko guys, what if lutuin ko na lang yung hagod? Yung dinawat ko doon sa may karuba, tapos natukol-tukol yung sanga. Tapos nakita ng kapitbahay, sabi ko wala naman kasing sibol kaya tinukol-tukol ko na ah. Bakit kasi may puno siya ng marunggay tapos wala siyang pagsibol? Kaya kayo guys, kapag may tanim kayo, dapat mayroon din kayong mga sibol para hindi nahihirapan yung nagdadawat sa inyo. Mindset ba? Mindset. So gumatang na nga ako dyan guys ng pangsagpaw doon sa may hagod natin. Bumili nga ako dyan guys ng baby shark, dalawang pirasong baby shark. Tapos kamatis na pampakinis ko na damit ko, scam naman pala yon guys. Mahilig ako sa kamatis tapos bortong-bortong pa yung mukha ko. Eto na nga yung baby shark natin guys. Lilinisin ko na para maprito na natin. Dalawang baby shark nga lang pala yan guys. Baka kasi hindi kumasya sa kawali kapag yung malalaking shark yung binili ko. Tsaka baby shark lang din pala yung available doon sa pinagbilhan ko, kaya ito na lang yung kinuha ko. Habang nililinis ko nga pala tong baby shark, eh biglang nabarsak yung cellphone ko. Ay, okay nam, naperdikan san. Kaya pinidot ko na agad kasi wala pa namang five minutes kaya mabalin pa ito. Di ba ganun yun pag wala pang five minutes mabalin pa? Tapos aray ko bes, kinagat pa ako ng baby shark. Akala ko namatay ka na, nabiyag ka pa pala. Kaya bumawi na lang ako, binutsak ko yung tiyan niya tapos tinanggal ko yung bagis niya. O eh di nakabawi ang person in laban ko ah. Pagkatapos ko ang asinan ay ready to cook na ito kaya naglagay na ako ng butane. Tapos chinek ko nga pala kung all goods, all goods naman kaya maglalagay na ako ng paryok dito para maprito na yung baby shark natin. Tapos ang lakas ng hangin dito bes, sing lakas ng hangin ng kakilala mo. Ay ala, agbari-bari kamot ah. Kaya inyakar ko na lang yung paglulutuan ko doon sa loob. Baka kasi kapag dito ako nagluto, abutin ako ng siyam-siyam bago matapos. Buti na lang pinagana ko yung brain cell sa utak ko kaya naisip kong pumasok na lang para dito magluto. At yan nga, all goods na yung paglulutuan natin kaya naglagay na ako ng mantika dyan. Tapos inkabil ko na rin yung baby shark. Tumatalsik-talsik nga yan kaya lumayo ako. Tapos inkabil ko na rin yung isa para magkatabi sila. Habang inaantay ko nga maprito yung mga baby shark, eto tinatanggalan ko na ng ormot itong mga hagod. Ikaw bes, magtanggal ka na rin ng ormot. Ormot ng hagod, iba-iba naman kasi mga iniisip ng mga bes. Masyado kayo mga green-minded. Huwag ganon. So dito nga guys, ay hindi pa ako natatapos maglinis ng hagod na ito. Ay, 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 okay, ay, nagwap, nagwapo ka manong. Maminsan man pa, music.
Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Ay, nagwapo ka talaga. Tapos marunong din akong sumayaw guys. Gusto nyo sample?
O, di ba? Mayat ba yung sala ko guys? Pang professional danceries lang yon. Natapos ko na nga guys na tanggalin yung urmot ng mga hagod na ito. Kaya binugwang ko na. Isusunod ko naman yung kamatis na pampakinis. Nung natapos ko ngang hugasan guys is ginalip-galip ko na. Tapos sinunod ko na yung sibuyas tsaka yung bawang. Nung natapos ko nga palang hiwain yan guys is all goods na yung tilapia. Este yung baby shark pala. Baby shark yan guys, mukha lang tilapia. Naglagay na rin pala ako dyan ng kawali guys. Tapos yung used oil, yung pinagprituhan natin ng baby shark. Mas masarap kasi yun na panggisa. Tsaka nilagay ko na rin yung bawang. Tsaka ako minekos-mekos yan insan. Mekos-mekos mo na yan insan. Sinunod ko na rin dyan yung kamatis tsaka yung bagoong. Na kahit na mabangsit is masarap pa rin. Tapos minekos-mekos ko na lang yan insan. Sinunod ko na nga lang din ilagay yung tubig dyan. Saka ko naman sinunod yung dalawang baby shark. E, inantay ko na nga lang din na kumulo yan para mailagay ko na yung mga gulay. Tapos nung nagburak na nga yan, inilagay ko na yung gulay. Inuna kong nilagay yung hagod, tapos sinunod ko yung ampalaya. Inmekos-mekos ko na nga lang din yan pagkatapos kong nailagay yung mga gulay. After nga ng one hundred thousand years, sa wakas, naluto na rin ito. Kaya kumuha na kayo ng kilaban. At alam kong nagugutom na rin kayo. Anya pa'y urayin nyo nga eh. Manganan!